Nagkabakbakan naman ang mga sundalo at mga armadong lalaki na hinihinalang mga miyembro ng grupong Maute o kaya'y terrorist group na ISIS sa lungsod ng Marawi kanina. Ayon sa mga residente at militar, bandang alas dos ng hapon nang biglang lumusob ang nasa labinlimang armadong lalaki. Ilan daw sa kanila mga banyaga, kabilang ang Abu Sayyaf leader na si Isnilon Hapilon. Rumesponde ang militar at nagkabakbakan sa Bangon District, malapit po yan sa City Hall, Palengke at Public Hospital. Kwento ng mga residente, itinaas na ang ISIS flag sa ospital at iba pang lugar sa lungsod. Isang news scooper ang nagbahagi sa G M A News ng litrato ng itinayong bandila umano ng ISIS. Hindi rin daw sila makalabas dahil sa takot. Limang miyembro raw ng puwersa ng gobyerno ang sugatan. Sinisikap naman daw ng lokal na pamahalaan ng Marawi at ng probinsya ng Lanao del Sur na matigil na ang engkwentro.